Good morning everyone! So for today's video ay i-share ko sa inyo or ibabahagi ko sa inyo yung daily routine ko every morning. So tara!
Welcome to my vlog!
Welcome to the laundry area and also my room. <laughs> So ayan, pagkagising sa umaga, syempre pagkatapos ng almusal, ito muna magsalang ng labahin.
Maaga nga pala akong naglalaba guys para hindi ako maabutan ng araw sa labas. Ang init, ang init kasi. Kaya as much as possible, 7 pa lang ay nakapagsampay na ako sa labas. Tapos ko na yung mga labahin ko. So ayan guys, para naman bumango-bango ng konti ang damit ay kailangang lagyan ng fabric conditioner. So kaunti lamang po ang paglalagay ng ganito dito guys. Kasi ayaw nila nung sobrang maamoy. Kaya naman sakto lang dapat. Ayan. Tingnan nyo guys. Ayun, o diba? Pero marami-rami akong inilagay na damit sa loob. So ang next naman ay yung sabon. Yung panglaba. Ang hirap buksan guys. <laughs> Ayan. Hindi rin gaanong masyado. Yun bang sakto lang din. Ayan, oh, ayan, yan, yan. Paikot-ikot pa, oh. <laughs> Dalian mo at tatanghaliin ka na dyan, ate girl. So, ayan guys, isineset ko na siya para mag-umpisa na siyang umikot. Okay. Ang ganda ng ganitong washing, no? Hindi na kailangan magkamay-kamay para magbanlaw. Yan ay diretso banlaw na. <laughs> Sana all may ganitong washing. Ayan. Habang pinapaikot ko yung washing para mamaya ay isasampay ko na lang ay, syempre sinasabay ko na rin ang pagdadusting. Ayan. Naku, nakakatuwang pang-dusting ito, double purpose. <laughs> Pwedeng panglaro sa aso habang naglilinis. Ayan. At saka napaka-useful niya talaga kasi kuhang-kuha niya yung gabok, yung mga buhok-buhok.
Guys, napaka-useful niya.
Ayan. Nakakatuwang gamitin. Pati nga pala yung pag-fix ng bed ay ginawa ko na din. So, ayan. Kasi guys, may nag-aantay sa akin at talaga namang nagmamadali na siya kasi alam niya yung oras ng kanyang pamamasyal.
Ano na naman? Ay, naku naman talaga naman.
Kaya naman ayan, pinagbigyan ko na para hindi buntot ng buntot sa akin. Kasi hindi naman niya ako patatahimikin. <laughs> Ang motto nga pala niya sa buhay ay, hindi kita tatantanan, auntie, hanggat hindi mo ako ipinapasyal. <laughs> Ayan guys, oh, sobrang excited na naman niya talaga kasi makikita na naman niya ang kanyang mga ka-friendship. <laughs> Mga kapareho niyang namamasyal din doon.
Let's go, baby. Let's go, baby.
Ayan, ayan, oo, ay.
Let's go, let's go. Oh.
By the way guys, ang pagpasyal sa kanya ay umaga at saka hapon. So, tig 30 minutes yung ginagawa ko para naman kahit paano ay ma-enjoy niya. Kasi kapag nasa bahay lang siya, lagi siyang tulog, ayan. Naglalaro din naman paminsan-minsan. Nakakatuwa din palang may aso sa bahay guys. Ang kaso nga lang, ang hirap din kung minsan kasi may pagkakataon na habang kumakain ako, dumudumi din siya. Eh syempre, wala naman akong ibang choice kundi dakutin yung kanyang dumi dahil ayaw ng mga employer ko na habang sila'y kumakain ay may dumi yung aso. Tapos tatawagin nila ako para dakutin yun. Eh syempre, di ba, sino ba naman ako para tumanggi? <laughs> Eh ako ang kanilang utusan, tama? Nung una talaga guys ay naglalaway ako. Tapos sinisikmura ako. So ayan, hanggang sa yun, nasanay na rin ako. Ganito talaga ang magiging routine ko sa loob ng 2 taon mga katambahay. Pero worth it din naman. At saka nakaka-enjoy kasi pati ako nare-relax. Na-exercise ko yung katawan ko, yung dugo ko, nabubuhay-buhay. O tignan nyo naman oh. <laughs> Pati ako oh, liksing-liksi din oh. <laughs> Pero alam nyo, minsan, hindi ko pa rin maiwasang hindi malungkot at ma-homesick. Kasi naaalala ko yung mga kids ko dahil syempre pasukan na ngayon.
Eh,
Nasanay sila at ako na kami lagi yung magkakasama, hatid sundo sa mga bata, paggagawa ng project, pinagtutulungan namin. Ngayon, wala silang mama. <laughs> Sabi ko, tiis-tiis lang, ganun. A few moments later.
malungkot ka kasi pauwi na tayo. Psst, malungkot ka kasi pauwi na tayo. Billy. Tata, cha, cha, cha. Malungkot ka ba? Lungkot ka kasi pauwi na ulit tayo. Ah, lungkot ka. <laughs> So, ayan guys, nakakapagod.
Welcome home everyone! So ayan, pagkatapos magpasyal-pasyal ay tuloy na naman yung natigil na trabaho kanina. So ayan, map-map lang para matanggal ang mga gabok, okay? Samantalang ang kasama kong aso, ang alaga ko ay pinakain ko na. Ayan, para mamaya matutulog na lang siya at habang ako'y naglilinis, nandun lang siya sa isang tabi para hindi siya pauli-uli.
Nais ko.
<laughs> Ayan, di ba? <laughs> Nakakapagod, di ba? So rest daw muna siya, rest. Mabuti na nga lang at meron akong sariling kwarto. Kahit maliit siya at nandito yung labahan, okay na rin. At least sa gabi, nakakapagpahinga ako ng ayos. Naitutuwid ko ng maayos ang aking paa at saka okay din naman kasi may electric fan tapos may bintana.
Dumilim man ang paligid ay ikaw pa rin ang nais ko.
Kaya ang sarap pa rin naman ng aking tulog.
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. <laughs> <laughs> Ay, nakaw. Mga Marites, sasabihin nyo na naman nangyari. <laughs> Wala lang. <clears throat> Ayan. Pahinga saglit. Pagkatapos ng work, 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 pahinga muna. Maya-maya ulit ituloy yung iba. Ang init! Ang sarap isang dalang ulo dito, oh. <laughs> Bye, everyone. Thanks for watching. Don't forget to